Tapos na akong pumila sa pharmacy. So, pauwi na ako. At andito na ako sa malapit sa labasan. So, ito nga pala yung gamot na nireseta sa akin, Sennoside A plus B Calcium 12 mg per tab. So, para saan nga ba to? Nireseta to sa akin dahil constipated ako. So, hirap talaga akong dumumi. Minsan, 3 days hindi pa ako nakakadumi or before 3 days pa. So, ganon. Ganon ako consti. So, sabi dati ng doktor, ay gawa siguro sa gamot na iniinom ko. Kaya, thank you Lord. Sa ngayon, ito na lang yung iniinom ko dahil sabi namin at napag-usapan namin na dahil okay naman na yung nararamdaman ko, yung aking nararamdaman, kaya itinigil na namin yung gamot. So, ito na lang para sa constipation. Sa ngayon, wala na akong iniinom kung hindi ito. Kaya, thank you Lord. Pero, babalik ulit ako dito sa katapusan dahil nga kailangan kong magpa-blood test. Dahil yung nakaraan kong company medical result ay may mga red ako doon, red flag. So, pinakita ko sa kanya. So, wait, andito nga pala tayo sa saan ba to? Oh, sa Bakery and Cafe. Kaya lang hindi ako nagkakape, kaya amoy-amoy na lang kahit gustong-gusto ko. So, bawal. So, ayun nga, need ko magpa-blood test sa katapusan, kaya babalik ulit ako. Heto nga pala yung labas ng hospital. So, sobrang laki niya talaga. At saka may dormitory din siya. So, di ba? Kita nyo ang taas ng building. Tapos masyado siyang maraming, maganda siya dahil maraming puno. Kaya masarap sa paningin. Habang naglalakad ako papuntang parking, so magkukwento muna ako ng konti. Dati pala, dun ako sa isang hospital, sa ibang hospital ako nagpapa-check up. Pero nag-try akong lumipat dito dahil parang hindi nagiging okay yung pakiramdam ko doon. Tapos, basta iba. So, kaya nag-try na lang akong lumipat. At mabuti nga, at sa paglipat ko, ay parang mas better yung pakiramdam ko ngayon.
So, syempre sa may mga pinagdadaanan na katulad ko, laban lang. Huwag makalimot magdasal. At syempre, sundin natin yung pag-inom ng gamot. Tas ma-share ko rin lang, napaiyak pala ako kanina dun sa doctor, dahil sobrang bait niya at gustong-gusto ko siyang kausap. Yung palagay na palagay yung loob ko. So, sobrang bait niya. Kaya, as in talaga, umiyak talaga ako sa kanya. As in. So, babae yung doctor, bata pa siya, at sobrang bait. May tinanong kasi siya sa akin kung bakit. Bakit at saka, basta kung bakit. So, sinabi ko sa kanya, tas yun doon na ako naiyak. So, sabi niya, siguro kung may mental health problem ako, need kong magpunta sa doktor para doon, na expert para doon. So, maybe after ng sa katapusan, babalik ako. I know, pupunta ako sa ibang doktor para sa mental health problem. Oh, ito nga yung dormitory nila, 'di ba parang pang city lang yung mga building. Kulimlim pala ngayon at umaambon na, kaya magmamadali na ako. See you na lang ulit later. Bye-bye, ingat kayo.